Good morning, morning! Ito nga yung araw na nagpunta kami ng Davao para nga umattend ng wedding ng aking bunsong kapatid. A day before the wedding ay nandun na nga kami sa Davao. Binook nga din nila kami ng matutuluyan namin. Nasa 20 katao nga kami lahat at hinanapan nga talaga kami nila ng komportableng matutuluyan namin. Dito nga pala kami tumuloy, mga mare, sa may Apo ni Luz Guest House. Napakaganda nga dito, mga mare, dahil madami nga ding kwarto. Fully air-conditioned na nga lahat ng rooms nila dito, mga mare. At mala-hotel nga din yung ganda ng kanilang mga rooms. Dito nga sa may pinaka-rooftop nila, mga mare, ay dito nga nakalagay yung kanilang kitchen. Kumpleto na nga din, mga mare, lahat ng mga pangkusinang gamit. Pwedeng-pwede nyo nga gamitin ang lahat ng mga gamit dito. Yung lulutuin nyo na lang talaga, mga mare, ang dadalhin nyo dito. Meron nga din sila ditong KTV room na pwede nga kayong mag-videoke. Kalimutan ko ngang videoan, mga mare, kaya hindi ko na maipapakita. After nga naming makapagpahinga lang dyan saglit, mga mare, ay lumabas na din naman kami. Niyaya nga sila magpunta kami ng SM, mga mare, para bumili nga ng regalo. At para nga din ay makapagpasyal-pasyal na din. Dahil bihira lang nga din naman kami makaluwas ng Davao. Since malapit lang din naman yung SM dun sa may tinutuluyan namin, mga mare, kaya nag-jeep na lang kami. Mga 7 PM na nga ito, mga mare, kaya binilisan na naming maghanap ng maiiregalo. Hindi pa nga din namin alam ni asawa kung anong bibilhin namin. Kaya naman nag-ikot-ikot pa nga kami ni asawa, mga mare, at dito na nga kami napadpad sa may mga pangkusinang kagamitan. Gandang-ganda nga ako dito sa may lagayan ng plato, mga mare, na made of wood. Gandang-ganda nga ako, mga mare, dahil napaka-aesthetic tingnan. Pero focus nga muna tayo dun sa ating bibilhing regalo. Nakita nga namin itong mga iba't ibang klase ng unan dito, mga mare, kaya naman napag-isip-isip namin na ito na lang yung aming bilhin. At nung makapili na nga si asawa, mga mare, ay agad na nga kaming nagpila sa cashier. At nang makapagbayad na nga kami, mga mare, ay hindi na nga din kami nagtagal at bumalik na nga kami dun sa aming tinutuluyan. Mga 11 na nga din ito ng gabi, mga mare, kaya naman magpapahinga na kami. Yung solo nga namin ni asawa, mga mare, itong aming room. Sa kabilang kwarto kasi yung dalawang junakis ko, mga mare, kasama yung kanilang lolo at lola. Kinabukasan naman, mga mare, ay maaga nga kaming nag-asikaso. Aga pa nga kasi naming inihatid yung mga may part ng entourage, mga mare, dun sa may hotel. Dito nga pala sa may Delionor Hotel gaganapin yung wedding ceremony pati na din yung reception. Mamayang 1 PM pa nga magsa-start yung wedding, mga mare, kaya naman bumalik na nga muna kami dun sa may aming tinutuluyan. Nood pa nga muna kami ng Netflix. After nga naming manood ng movie dyan, mga mare, ay gumayak na nga din naman kami agad. Medyo malapit lang din naman yung hotel, mga mare, dun sa aming tinutuluyan. Batang makulit nga na si Yvonne ay naku, lagi nga itong nakasiksik sa akin. Tingnan nyo naman yung mukha ng anak kong si Ate Love ay naku, mukha na namang nagsiselos. Dito na nga kami sa may hotel, mga mare, at naabutan nga namin itong napakagandang bride na nagpipictorial pa dito. Dali-dali na nga kaming pumasok para naman makahanap ng pwesto. Noong December 18 pa nga pala itong video na to, mga mare, at ngayon ko lang nga naasikasong i-edit. Dating nga pala namin dito, mga mare, ay wala pa nga masyadong tao. Nang makaupo na nga kami dito, mga mare, ay bigla na nga kami namang napatayo agad. Dahil cord bearer nga pala kami ni asawa.
Good afternoon, everyone. May I request all the Principal sponsors, secondary sponsors, part of the entourage to please proceed.
Kaya naman, mga mare, ay pumila na nga kami agad sa labas. Ito nga pala yung ating bride, mga mare, na napakaganda. Laki nga yung kapatid ko, mga mare, at ito na nga yung kanyang asawa. Tingnan nyo naman at napakaganda talaga siya sa suot niyang gown. Taon nga din silang mag-boyfriend at girlfriend, mga mare, at sa wakas nga ay ikakasal na nga sila. Saktong 1 p.m. nga, mga mare, ay nagsimula na nga yung seremonya. Here comes the bride na nga, mga mare. Hanggang dito na nga muna, mga mare, yung aking voice over at panuurin nyo na lang.
And now, ladies and gentlemen, let me present to you for the first time, Mr. and Mrs. Alvin and Rodney Labago. Kiss the bride. There you go, ladies and gentlemen. Once again, let's give a round of applause for Mr. and Mrs. Alvin and Rodney Labago. Congratulations.